Hihiwain lang natin, tapos ay ibababad lang natin ito or lalagyan natin ito ng toyo at paminta. Magsala na tayo dito ng ating kawali. Ilagay natin isa-isa itong ating mga manok. Hintay nating mamuti o maluto ng kaunti. Ayan, alisin na natin dyan. Lagyan natin ng mantika kung kinakailangan dahil igigisa na natin dito rin sa ating kawali itong ating luya, bawang at sibuyas, ating hinog na kamatis. Ayan. Maglagay lang tayo ng annatto powder. Pwede rin kayong gumamit ng annatto seed. Itong ating manok, tapos lagyan natin ng oyster sauce, dahon ng laurel at itong ating tubig. Lagyan din natin ito ng Sprite, konting asin. Takpan lang natin at pakuluan hanggang sa lumambot itong ating karne ng manok. Pagka sa pampalasa, naglagay lang ako ng isang peraso ng ating chicken Knorr cubes. Lagay na natin itong ating patatas. Halu-haluin natin, takpan at pakuluan. Ayan. Itong ating green chili, yung ating green beans. Ayan. Siyempre sa pampalasa, itong ating liver spread. Konting-konting asukal. Halu-haluin lang natin at itong ating green onion. Ihain na natin dito at kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Kung nag-enjoy ka ay please comment ng yummy. Bye-bye!